Hello, ate. Pwede po bang makautang ng dalawang sardinas?
Ha? Utang ka?
Opo.
Ay, ang gara ng itsura mo, be.
Babayadan ko rin agad, te.
Eh, ang dungis-dungis mo naman. Pasensya na, be, ha? Hindi kasi ako nagpapautang sa mga madudungis na bata, eh.
Kaya ko pong bayadan yun, te.
Ay, hindi. Wala kang pambayad niyan. Sa iba ka na lang, be. Pasensya na, ha? Hindi kasi ako papautang. Dungis-dungis mo.
O, sige po. Wow! Hello, Daddy. Saan na po kayo? Hello, ate.
Ay, wow, ang ganda mo naman, ah. Ang ganda rin ng damit mo, ah. Tapos ang dami pang gadget. Yayamanin ka.
Siyempre, contractor po yung papa ko sa D P W H.
Contractor sa D P W H?
Opo.
Kaya pala ang yaman nyo.
Pwede po ba ate makautang ng dalawang sardinas?
Ay, oo, syempre naman. Kahit ilan pa.
Sawa na po kasi ako sa spam.
Ay, wow, buti ka pa. Sawa na sa spam. O, ito, be, oh. Yung dalawang sardinas na inuutang mo.
Sige po ate, ah. Salamat po ah. Palitan ko na lang po ito na maraming spam ah.
Ay, wow. Thank you. Hala, naiwan niya yung mga gadgets niya.